For today's video, update, update. Ito lang po ang ating kayanan na content. Ayan, as a aquarium isda. O, di ba?
Bagong ligo.
Update, update lang po. Ay, okay lang po ba yan? Para sa update sa ating mga channel, pwede na yan. O, di ba? Ganda ng ano. Kalilinis lang po niyan kanina. Kaya malinaw ang tubig at tuwan-tuwa yung mga isda. Okay. O, di ba?
Yan.
Yung may isang malaki, tapos yung doble ang buntot. Ayan.
May ganda na
Galing, di ba? Kaya masarap mag-alaga ng isda sa aquarium sa bahay. Ayan, okay. Update, update lang tayo. Tuhin natin 2 minuto.
Mm.
Oh, di ba?
Mm.
Pwede na yan.
Mm.
Okay.
Mm.
Ayun, no? Wala pang 2 minuto. Kailangan. Kahit 2 minuto lang, okay na yan. Ang update lang sa ating mga channel, pwede na yan. Oh, di ba?
Ganda pa.
Sarap panoorin.
Mm.
Alright. Yan lang ang nakayanan ni Daddy Roger Vlog. Tayo eh, hindi na nakakapagbulati.
Gana na.
<laughs> Wala naman na pupura. Okay.